Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul war risalat, at tinatalakay na natin yung mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa yung unang nabanggit, siyempre yung Quran. Pangalawa, al-Isra wal Mi'raj. Pangatlo, pagkakahati ng buwan. At ngayon, yung mahimalang pagdami ng pagkain na himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o aya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa itong pagpaparami ng pagkain, katulad na kung paano natin natalakay yung Quran na ito yung pinakadakila at pinaka-unique na himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito kasing pagpaparami ng pagkain ay naiulat kahit sa iba pang mga propeta. Si Isa alayhi salam bilang halimbawa, si Musa alayhi salam, dumating sa kanila yung manna at yung salwa. At yung mga kuffar, itong himala na naintindihan nila. Kaya madalas sinasabi nila, wala raw kwenta. Waliyadu billah si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil wala raw siyang himala. Hindi raw siya bumuhay ng patay o nagpagaling ng may sakit o kaya ay nagpakain ng maraming tao sa pamagitan ng konting pagkain. Actually meron, may ginawa siyang ganun. Yung pagbuhay ng patay wala, pero nakapagpagaling siya na may sakit. Halimbawa yung nangyari doon sa mata ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, pinagaling niya. At ito ngayon, yung pagpapakain niya ng maraming tao sa pamagitan ng konting pagkain. O nagawa niyang marami yung pagkain, alhamdulillah. So kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay merong ganitong himala. Pero yun nga, espesyal ang Quran dahil ang Quran ay himala na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamang ang meron nito. At ito ay himala na kakaiba sa lahat ng mga propeta. Waqad waqa'a hada minhu sallallahu alaihi wasallam akthara min marra. So mahigit isang beses nangyari na pinarami ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagkain bilang aya o tanda ng kanyang pagiging tunay na propeta. Famin dhalika ma rawahu Anas radiyallahu anhu, mula rito ang iniulat ni Anas radiyallahu anhu, qala qala Abu Talha li Umm Sulaim, sinabi daw ni Abu Talha sa kanyang asawa na si Umm Sulaim, Uh, laqad sami'tu sawta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'ifan. A'rifu fihi al-ju' fahal indaka min shay'? So sabi niya, uh, napansin niya na mahina raw ang boses ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahina ang boses ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya, nalalaman ko na ito ay dahil sa siya ay gutom na. Meron ka bang kahit anong meron, kahit meron ka bang kahit ano diyan? Kumbaga nagtatanong siya kung meron bang anumang makakain. Tinanong niya kay Ummu Sulaim. Qalat na'am, sabi ni Ummu Sulaim, oo, meron. Fa akhrajat akrasan min sha'ir. At siya ay naglabas daw ng uh, ilang piraso ng tinapay na gawa sa sha'ir. Yung sha'ir, ito yung ano, yung trigo. Yung wheat bread, kumbaga, na ngayon, kumbaga, bihira na ngayon yung wheat bread, mahal nga yan eh. Uh, mas mahal siya kaysa dun sa harina, uh, tinapay na gawa sa harina. Yung wheat bread, ang madalas meron ngayon yung ano, yung kulay brown na tinapay. Uh, gardenia, minsan loaf, minsan ibang tinapay gawa sa wheat bread o gawa sa wheat, gawa sa trigo. Mas mahal siya kaysa sa iba pang mga uh, ginagamit sa tinapay, katulad nga ng harina. At inilabas niya nga yung mga tinapay na yon. Thumma akhrajat khimaran laha. At inilabas niya yung isa sa kanyang mga tela na ginagamit niya pang belo. Falaffat al-khubzi, falaffat al-khubza biba'dihi. At inirolyo niya ito doon sa tinapay. Kumbaga pinangbalot niya ito doon sa tinapay. Pinambalot niya ito sa kanyang tinapay. So nakita raw ni, napansin ni Abu Talha na nagugutom si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at humingi siya ng pagkain kay Ummu Sulaim. Tapos nung naku, nilabas na ni Ummu Sulaim yung tinapay, eh, nirolyo niya ito sa uh, tela. At pinahawak niya na ito kay Anas. At yung sobrang tela, ibinalot niya sa ulo ni Anas bilang turban. At iniutu- inutusan na siya ni Ummu Sulaim na pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dumating siya sa masjid na may kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga tao. At hindi siya agad lumapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuma- siya ay nanatiling nakatayo doon kasi maaring nag-iisip pa siya anong gagawin niya. Ilang piraso lang yung dala niyang tinapay kung bibigay niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam natin na mapagbigay, hindi siya papayag na siya lang ang kumakain. O, ibabahagi pa niya yun sa mga tao. So nag-aalala si Abu Talha, paano mabubusog si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uh, sa pamagitan ng konting pagkain, konting tinapay. At ganito yung pagmamahal ng mga sahaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, halimbawa niyan, madalas sabihin ng mga sahaba, uh, bi abi wa ummi ya Rasulullah, na parang ibig sabihin nila, iaalay ko para sa iyo o isasakripisyo ko. Isasakripisyo ko para sa iyo ang aking dalawang magulang o sugo ni Allah. Sinasabi, ano, ano lang yan, ha? Kasabihan lang yan, ha? Sawikain, expression na kaya nilang isakripisyo ang sarili nilang buhay para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi man ibig sabihin na ano, yung magulang talaga nila, ipapahamak nila para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi. Expression lang nila yon. Ang tinutukoy nila, syempre, unang-una yung kanilang mga sarili. Na kaya nilang magsakripisyo para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sukdulan na ikamatay nila. Sukdulan na ikamatay nila. Katulad ngayon nakwento ko nung nakaraan sa Uhud. Di ba? Sino yung sahaba na kamukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sino? Si Mus'ab bin Umair, na siya yung may dala-dala nung bandila. At nung nakita niya na hinahabol nung uh, Quraysh si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinadya niya talaga na magpakita at itinaas pa niya yung bandila para siya yung lalapitan ng Quraysh at napatay nga siya. Napatay siya ng uh, Quraysh. So sinakripisyo niya ang sarili niya para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nang nakita siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arsalaka Abu Talha, ipinadala ka ba ni Abu Talha? Fakultu na'am, at sabi niya, oo. Faqala bita'am, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Anas, pagkain ba yung dala mo? Qultu na'am, sinabi niya, oo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liman ma'ahu? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dun sa mga kasama daw niya sa masjid at marami sila. Kumu, tumayo kayo. Halika, kumbaga, tina, niyaya niya yung mga kasama niya. Fantalaka, wantalaktu bayna aydihim hatta ji'tu Aba Talha. At tumayo na raw yung mga tao kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nung tumayo na sila, sabi ni Anas, wantalaktu bayna aydihim. Pero nauna siyang tumayo. At pumunta na siya kay Abu Talha. Kumbaga, sinumbong ni Anas kay Abu Talha yung nangyari, na marami pala sila nakasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi ang intensyon ni Abu Talha, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lang ang papakainin. Fakhbartuhu, at ibinalita niya kay Abu Talha yung nangyari. Faqala Abu Talha, ya Umma Sulaim, qad ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nas. Okay, so nung dumating si Anas doon sa masjid, dala niya yung tinapay.
Pero tumayo pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para pumunta dun sa bahay ni Abu Talha. Ngayon hindi na, kumbaga hindi na binigyan ng masyadong detalye dito. So dala-dala na ni Anas yung tinapay, di ba? Pero bakit pumunta pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa bahay ni Abu Talha, hindi na binanggit. Pero yun nga, nauna nang pumunta doon si Anas nang kumbaga naramdaman niya o natunugan niya na pupunta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bahay ni Abu Talha. At kung di ako nagkakamali, ano ito eh? Sa Ghazwatul Khandaq nangyari. Sa Ghazwatul Khandaq ito nangyari. At inabot talaga sila ng matinding gutom sa panahon na yon. At sinabi ni Abu Talha nga, ayon sa sinabi sa kanya ni Anas, na darating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang mga tao. Walay sa indana manut imuhum, at wala tayong anuman na ipapakain sa kanila. At sinabi ni Ummu Sulaim, faqalat, Allahu wa rasuluhu a'lam. Si Allah at ang kanyang sugo ang pinaka nakakaalam. So dito, katulad ng natalakay na natin yung Allahu wa rasuluhu a'lam, ganito ang sinasabi ng mga sahaba dahil buhay pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero ngayon, mas safe na sabihin na si Allah ang nakakaalam. Hindi na natin idurugtong ang pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi patay na siya. Wala nang, hindi na umiiral yung kanyang kaalaman, kumbaga. Pero sinasabi ng ibang mga scholar, maaari naman sa ilang piling pagkakataon. Lalong-lalo na kung tinatalakay al-Ghaib, pwede nating sabihin Allahu wa Rasuluhu a'lam kasi alam naman talaga yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero sa panahon natin ngayon, mas safe na sabihin lang Allahu a'lam, yun lang. Pero nung buhay pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu wa Rasuluhu a'lam. Sa iniugnay nila kay Allah ang kaalaman, syempre, at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang sugo ni Allah. Fantalaka Abu Talha hatta laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At lumabas si Abu Talha at sinalubong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Talha ma'ahu. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay sinalubong na nga ni Abu Talha at sumama na siya doon sa bahay ni Abu Talha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Halimi ya Ummu Sulaim. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim, ma indak? Ano ang meron ka? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Ummu Sulaim. Nakapasok na sila kumbaga doon kina Abu Talha. Fatat bidalikal khubz. At yung tinapay na dala-dala kanina ni Anas ay ibinigay na niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fafat wa asarat Ummu Sulaim Ummu Sulaim akka faadamathu. At yung nilabas na yung tinapay, uh, inutos si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pira-pirasuhin pa ito ng mas maliliit na piraso at nilagyan ito ni Ummu Sulaim ng ng akka, ng butter, faadamathu, at kumbaga ipinahid yung ano, o piniga yung, kasi yung butter na tinutukoy dito, hindi yung butter na katulad ngayon, yung ano, yung yung solid na matigas kasi nasa freezer. So syempre yung butter na ito hindi naman naka ano, hindi naman naka refrigerator. So medyo ano ito, so liquid kumbaga. At ibinuhos ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ibabaw ng tinapay. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi ma sha Allahu an yaqul. At habang ginagawa ito ni Ummu Sulaim, may mga bagay na sinabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi na sinabi rito kung ano yun. May mga bagay pa siyang uh, nabanggit. Thumma qala uh, i'din li ashara. Sasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'din li ashara, pahintulutan mo na pumasok yung sampung tao. So marami sila, hindi lahat nakapasok sa bahay ni Abu Talha. Kasi mga bahay naman noon, maliit lang naman yung mga bahay noon. Parang ano lang eh. Yung ang bahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, parang kalahati lang nung ano, kalahati lang ng bahay ni Ismail, mga ganun. So mga ganun lang yung bahay noon. So sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'din li ashara, magpapasok kayo ng sampung tao. Fa'adina lahum, at pinapasok nga ni Abu Talha yung sampung tao, fa'akalu hatta shaba'u. At kumain sila mula doon sa tinapay na pinatakan ng butter hanggang sa sila ay mabusog. Thumma kharaju, at sila ay lumabas. Thumma qala i'din li ashara. Pagkatapos sinabi muli ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papasukin niyo yung sampu. So ang dami palang kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi lang sampu. Ilang sampu na ito? Dalawang sampu na ito, so twenty. Fa'adina lahum fa'akalu hatta shabi'u thumma kharaju. At yun nga, pumasok yung sampu, kumain hanggang sa sila ay nabusog at lumabas na sila. Thumma qala idin li ashara. At nagpapasok uli siya ng sampung tao. So ilan na ito? trenta. Fa'adina lahum fa'akalu hatta shabi'u thumma kharaju. At pumasok sila, kumain, nabusog at lumabas.
Thumma qala edin li ashara, pangilan na ito? Pang forty na, sa forty na yung pumasok at gayon din. Pumasok sila, kumain hanggang sa nabusog. Wal qawmu sab'una aw thamanuna rajula. At yung lahat-lahat ng tao na yung nakasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashallah, seventy raw o eighty katao. At lahat sila kumain doon sa kaunting tinapay na yon ni Ummu Sulaim. Alhamdulillah. So napaka rami ng tao na ito. So lahat sila ay kumain mula doon sa tinapay ni Ummu Sulaim. Ngayon meron pang isang naiulat na ganito rin. So pinarami ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung pagkain. Mula naman ito kay Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma. At ito ay iniulat, iniulat ni na Imam Muslim, iniulat ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. So sinabi ni Jabir bin Abdullah, Lamma hufira al-khandaqu ra'aytu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan. So ito tinukoy na ito raw ay nangyari sa Ghazwatul Khandaq. Pero yung kanina, ang naalala ko nangyari din yun sa Ghazwatul Khandaq. So nakita raw ni Jabir bin Abdullah si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gutom talaga. Gutom na gutom na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa araw na naguhukay sila nung uh, trench. Fankafaitu ila imraati, kaya tumungo daw siya sa kanyang asawa, fakultu, at sinabi niya, hal indaki shay'un, meron ka bang kahit ano na makakain? Fa inni ra'aytu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khamasan shadidan. Meron ka bang makakain dyan dahil nakita ko kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang matinding gutom. At sa iba pang mga ulat, di ba? Yung mga sahaba, nagtatali na raw sila ng bato sa kanilang tiyan sa sobrang gutom. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinakita niya rin yung tiyan niya, dalawang bato. Yung nasa tiyan niya, ibig sabihin, mas matindi yung kanyang gutom. At ganito nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ba natalakay na natin ito sa ilan sa mga uh, pambihirang katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas malakas siya kaysa sa pangkaraniwang tao, pero kapag nakaramdam naman siya ng hirap, mas matindi rin kaysa sa nararanasan o nararamdaman na hirap ng pangkaraniwang tao. Kung siya ay nilalagnat, mas matindi. Kung siya ay nakaramdam ng gutom, ganun din, mas matindi.
Fakhrajat ilayya jiraban fihi sa'un min sha'ir. At lumabas daw yung, yung asawa ni Jabir bin Abdullah na naglabas daw siya ng jirab. Yung jirab, yung gawa to sa leather, eh, parang leather na sako. Sako na meron itong isang sa ng trigo. Yung isang sa ng trigo nga, ito ay nasa mga, ano, mga tatlong kilo. Ganon. Wala na bahimatun dakhinun uh, fadabahtuha. At meron daw silang uh, bahima o buhayma na dajin at kinatay ito ni uh, Jabir bin Abdullah. Yung buhayma, dajin, yung dajin na ito, ano, manok. So tandang na manok. So isa sa mga tawag sa manok bukod sa dajaj o dajaja, yung dajin o dawajin. At kinatay daw nila yung manok. Fatahantu asyair, at yung ano naman daw, yung trigo ay uh, giniling ni Jabir bin Abdullah. Fafaragtu ila faragi, at nang siya ay natapos na, ito ay kanyang uh, kumbaga pinagsama. Niluto nila ng magkasama yung karne ng manok at yung trigo na uh, dinurog. So parang gagawin nila ito na ano, na shorba. Ganun yung madalas na uh, pagkakaluto sa trigo. Wakatatuha fi barmatiha, at ito ay inilagay na niya sa isang kaldero na lang at niluto. Thumma walaytu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, at tumungo na siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, la tafdihni bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa biman ma'ahu. Ngayon nga, pumunta raw siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Jabir bin Abdullah, at sinabi niya na nagkatay daw siya ng tandang at siya ay naggiling ng trigo. At sinabi ni Jabir bin Abdullah na isama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ilan sa mga tao. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinawag niya lahat ng kasama niya. Tinawag niya lahat ng kasama niya. So yung intensyon ni Jabir bin Abdullah, imbitahan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang ilan lang sa kanyang mga kasama. Pero sumigaw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tinawag ang lahat ng mga tao. Tinawag niya ang lahat ng mga tao. Ngayon, merong bahagi ng hadith na ito, nandito sa Arabic pero wala dun sa translation. Yung nga, nung nakarating na dun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bahay, hindi ko alam paano nangyari yung ganito.
Paanong parehong may kulang? Nung nakarating na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi nung asawa ni Jabir bin Abdullah, sinabi niya kay Jabir, La tufdihni bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa biman ma'ahu. Huwag mo akong ipapahiya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga kasama niya. Na ibig niya sabihin, mapapahiya tayo kasi konti lang yung pagkain pero ang daming, ang daming sumama sa kanya. Ang daming sumama kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi naman niya sinisisi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sinisisi niya si Jabir, kung bakit maraming tao yung dumating. Yun nga, sa parehong dahilan, yung katulad kanina, kung bakit si Anas ay natigilan na hindi niya sinabi agad kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mayroong pagkain. Uh, kasi inaalala nila na konti lang yung pagkain tapos hahatian pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung ibang tao. So ganoon din, na inaalala nila na hindi mabubusog si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajituhu fasarartuhu. At pumunta nga si Jabir kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at binulungan niya lang ito. Binulong niya, sinabi niya, Ya Rasulullah, dabahtu bahimatan lana wa tahanna sa'an min sha'ir kana indana. Fata'al anta wa nafarum ma'ak. So sinabi ni Jabir kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binulungan niya ito na meron daw siyang kinatay na tandang at naggiling siya ng trigo. At sabi ni Jabir kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magsama ka lang ng ilang tao. Okay, kasi inaalala niya na konti lang yung pagkain. Pero nga, fasahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pero sumigaw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, Ya ahla khandak. So tinawag niya lahat ng naghuhukay doon. Ilang tao yun. Di ba sa ulat kanina, eighty sila. Inna Jabiran kad sana'a suran. Tunay na si Jabir ay uh, nagluto ng pagkain. Fahayya hallabikum. Yan, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya halika na, uh, halina kayo patungo doon sa bahay ni Jabir. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tunzilanna barmatikum. At nandun na sila nga sa bahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wag na wag mong ibababa ang kaldero. Wala takbuzunna ajinakum hatta aji. Wag na wag daw na ibababa yung kaldero hanggang siya raw ay makarating. At wag daw, kumbaga, wag silang magbe-bake nung tinapay hanggang siya ay makarating. So yung ano, yung ilang bahagi siguro ng trigo, bukod doon sa gagawin nila na pagkain na may kahalong karne, hahaluan din nila, uh, ibe-bake din nila yung ibang bahagi nito. At nung dumating na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Faji'tu wa ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So nauna nang pumunta o nakauwi si Jabir at naunahan niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faji'tu wa ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At nang dumating na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakdumun nas, at dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama yung mga tao, hatta ji'tu imra'ati faqalat bika wa bik. So, nang dumating na doon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saan ba yun? Nababanggit din dito. Hinawakan niya raw yung kaldero at siya raw ay, dito kasi sa Arabic, yung sinasabi dito, fabasaka fihi wabarak, hindi naman ito yung dura na ano, yung may laway o ano. Kumbaga parang, yung katulad ng ginagawa sa sala, di ba, kapag uh, meron kang may waswas na dumarating sa'yo, yung parang bubuga ka lang ng hangin, ganun siya. Ganun yung uh, basak na tinatawag. Summa amada ila barmatina fabasaka wa barak, at ganun din yung ginawa niya doon sa uh, tinapay. Yung tinapay o yung harina na ibibake para maging tinapay at yung kaldero, ganun din yung ginawa niya. Thumma qala udu khabisatan faltaqbiz ma'i. Tawagin mo yung tagaluto ng tinapay upang uh, makatulong sa pagluluto ng tinapay. At sinabi niya, waqdihi min barmatikum wala tanziluha. At magsandok na kayo ng pagkain, ibig sabihin bibigyan na yung mga tao ng pagkain. Kumbaga, habang niluluto yung tinapay, ay nagsimula na silang kumain mula doon sa pagkain na nasa kaldero. Pero wag daw ito nga alisin mula sa apoy. Wala tanziluha wahum alf. So sa panahon na ito daw, kumbaga, yung kaldero nandun lang siya sa apoy, pinapakuluan. At bibigyan, magsasandok lang sila doon na magsasandok at bibigyan nila yung mga tao. At umabot daw sila noon ng isang libo na tao. Fa'uqsim billahi laqad akalu hatta tarakuhu wanharafu. At sinabi ni Jabir bin Abdullah, isinusumpa ko kay Allah, lahat sila ng isang libo na tao na yon ay kumain at kumain hanggang sa sila ay umalis. Kumain sila ng kumain hanggang sa sila ay umalis. Ibig sabihin, nabusog na sila. Nagsawa sila kakakain. Wa inna barmatana latagittu kamahi. Pero nanatili yung kanilang kaldero na may laman katulad ng kung gaano karami yung laman nito nung sila ay nagsimulang magluto. Hindi nabawasan yung laman ng kanilang kaldero. Wa inna ajina na Uh, layukbaza kamahu. At ganyan din yung tinapay na niluto nila. Kumbaga kinuha lang ng kinuha yung tinapay mula doon sa pugon. Kumbaga binabawasan lang siya ng binabawasan. Hindi kinuha yung buong tinapay, binabawasan lang siya ng binabawasan. Katulad doon sa kaldero na nakasalang doon sa kalan, binabawasan lang siya ng binabawasan. O kinukuhanan lang ng kinukuhanan pero hindi nga siya nabawasan. Alhamdulillah, hanggang sa makakain yung mga tao lahat-lahat at sila ay nasa isang libo ayon sa pagtataya ni Jabir bin Abdullah. Alhamdulillah. So ito yung isang ulat ng pagpapakain. Ah, dalawa pala. Dalawang ulat ng pagpapakain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng konting pagkain, alhamdulillah, sa maraming mga tao. Sa isusunod na himala na matatalakay natin, yung paglabas ng tubig mula sa kamay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung uh, pangangalaga ni Propeta Muhammad, uh, pangangalaga ni Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laban sa plano ng kanyang mga kalaban. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito next week inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.